Ay, ito na mga mamistahay.
Ayos! Ayos!
Mamistahay ni mamistahay. Mamistahay ni mga grupo ni ano, San Roque. Lulusubin namin ang aming eh, kapitbahay. May tao pa kaya dito? <laughs> Ingay-ingay natin. May aso pa dito. Tao po! Hello! Hello! Nalubong na kami ng aso.
Oh, aso na sumalubong no?
Nalubong na ng aso, mamistahay.
Mista na, mista.
Ang laki. Nakakatakot. <laughs> Hello po. Namimista kami.
Sa inyo, pasok. Pasok po kayo.
Natakot kami sa aso.
Puro aso.
Namimista na kami sa bahay ni Ate Gina.
Kain, kain. Ba't late na kayo?
Late na nga kami kasi tagal ng binyag matapos.
Binyag mo ng binyag.
Kuha na po, kuha na po.
Happy Fiesta po.
Ingat ka.
Mamimiesta po kami, mami.
Mami, mami.
Opo, opo kayo, opo.
Ay, nadala ko ng mga kasama ko kasi gutom na sila.
Bless po.
Thank you, thank you. Thank you po tubig.
Kain na kami.
Opo, opo. Teka, saglit lang ha, palagyan ko pa ito ng kanin.
Oh, mga anak oh.
Ay, mga anak mo, bigyan mo na ng plato.
Mga anak ni Don Don. Oh.
Picturean ko na, picturean ko na. Sige lang, sige lang, picturean ko na. Oh, dami oh.
Post na, post na agad.
Post na agad, post na agad.
Post na yan.
<laughs>
Ayaw na
Sige po, tapos na po. <laughs>
Mama Jane, may rice pa dito sa amin.
Oh, harap mo na dito sa akin, harap mo na. Harap mo na, picture, picture. One, two, three, one, two, three.
Pasensya na kayo, ha? Ay, buti na wala kayo inabot.
Kahit ano i-order natin dyan, ngayon.
Okay, mabuti na nga, may nabot pa kami yung buto eh. <laughs>
Pasensya na. Kain na, kain na.
Mabuti pa may nabot ang buto. O sige na, ready.
Praise our Lord. Amen.
Okay. Kuha na, kuha na.
Nak, lagyan ng tubig, ha?
Ayan, laing, masarap yan, oh.
Oo.
Masarap yan. Tapos samahan mo ng sili. Ah.
Lain, lain.
Line, line,
Oh, lain.
Nako, sarap yan.
line, line, line. Line.
Basta lain.
Line, line.
Tapos yung mata ng lechon, masarap din yun.
Ay, ito ito
Nako po. Sarap tusok-tusokin niya.
Sa kanila.
Ayan, masarap nga yan.
Konti lang.
Ay, mami, naalala mo.
Eh, hindi, kamay na lang. Hmm.
May na lang. Bukas naman ng alcohol eh.
Mm.
Sige.
Dalawa. Okay.
Ito.
Oh, dito ka, ano, ano. Divine.
Tikman niyo to.
Oh, ayan pa pala, meron pa pala nakatago.
Ayun. Papasta muna ako.
Hindi ako nasabi kay Padre. Hindi ako.
Wala, nag-ano.
Sige na, sige na, i-upload ko to sa, sa ano, YouTube.
Kaya mo na yun, marami nang bisita doon.
Kumusta na po kayo, mami?
O, dagdagan mo ng konti.
Pumunta si Kuya ng punta.
Hindi na tayo nakakapag ano.
<laughs> Ay, sarap.
Gutom na ako eh.
Sunod po, pag ano,
Kuha na lang, kuha na lang. Yan ang unang tingin nila eh.
pag okay-okay na.
Marami.
Ay, tingin mo na dito sa video. Tingin mo na.
Marami kasi humingi eh.
Smile. Ah, marami ba?
Gusto niyo? Gusto niyo?
<laughs>
Puro na lang.
Ano yun eh? Gusto niyo?
Ano nangyari sa lechon?
Gusto niyo? Ayan ah.
Kailan kayo matatapos yun? Tama niyo pala.
Ay,
Yun, yun ang, yun ang pinatay kanina.
Akala ko inubos na.
Ay, ganun ba?
Yung pala kong bakuna, apat pala. Puro yun, eh, dalawa ko.
Hindi daw magkakaroon.
Para tayo baboy.
Meron pa po. Yes, meron pa nga bakuna.
Sabi ko para tayo baboy. Tawag kami.
Dito na lang kayo pag ano, umupo.
Si Mami, binibigyan ko ng communion.
kaya na pre!
O, sige na. Ako na naman. Ah, titirahin ko na to.
Oo.
One hour later.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Happy Fiesta.
Salamat! Happy Fiesta!
Happy Fiesta.
Salamat! Salamat!
Uwi na kami.
Thank you, anak.
Meron na kaming bring house. Ayan. Bilisan nyo na, bilisan nyo na, bilisan nyo na. Kasi baka may darating pang bisita, maabutan tayo. Bilisan nyo na, baka maabutan tayo ng panibagong bisita. Thank you, thank you. Uwi na kami. Ingay ng aso mo, oh.
Oh, Sally! Sally!
Manguli na, mamista ay ba?
Hyper yan. Hindi dyan malino siya. Hyper yan. Masyadong hyper yung aso na yan.
Ang problema niya pag nakawala.
Ako, delikado yan. Hindi naman. Pag na-train na, na-train ng aso, hindi naman ganyan yan.
Daming gamot, oh.
Oh, yan! Wata-wata! Wata-wata!
Ano ba yan yung sa ano?
Oo.
Dami tawa-tawa ni Mami, oh.
Wata-wata oh. Dami wata-wata. Wata-wata.
Bye-bye. Salamat.
Oh, daming papaya. Lalaki.
Uli na, Mami Stahay.
Ito mga... Ito sa kanila yung ano. Mahirap. Mahirap lumakad.
Mahirap lumakad kasi nakakain na, oh.
Pa, pang dalawang isa na lang namin. Woo! Thank you, Lord.
Thank you, thank you.
Lalakarin lang namin ang Cupang para matunaw yung kinain.
Na. Matunaw.
Sarap mag-position. Bawat station kain. <laughs>
Saan ba mag-umpisa ang prosesyon?
Alam mo anong kasarapan doon bro?
Ano?
Yung relleno. Parang timpla ko eh.
Ayun ba yun? Ganun ba yun?
Oo. Oh.
Baka ikaw lang.
Oh, lasang-lasa. Parang katimpla ko lang eh.
Ay, ganun?
Oo. Oh. Ang sarap nga sanang bumalik pa ulit.
Hindi ko.
Kaso lang nahihiya na ako eh. Ilang slice na natira eh.
Dinala mo sana yung ulo.
<laughs>
<laughs> Dinala mo sana yung ulo.
Wala tayong panghimagas ah.
Oo nga eh.
Wala, wala pang hinog kasi.
Napanghinog eh.
Laging, laging, laging hilaw. So, ayan na, nakaready na yung pam pambasa. Nakaready na yung shower.
Ganda-handa na kayo. Siguradong mababasa kayo mamaya.
Nakaready na yung shower eh. Nakaready na sa paglabas ni San Roque.
Hindi pa.
Oh, mamaya. Siyempre na.
Kamay-kamay, vlog.
Opo.
Four cylinder maintenance. Wait, wag na kayo, wag na kayo umuwi. Dito na kayo.
Oo, papala na tayo basa.
Yan!
Basa na! Ay, alam mo, kayo na naman pala basa.
Ay, mga naka-block na sila, oh. Ready na sa basaan yan.
Naka-block na ang mga itim.
Ayun. Dito na sila.
Meron ka nagpa-vlog.
Hey!
Basa na! Basa na!
Ingat kayo, ingat kayo, ingat kayo, ingat.
Ingat, ingat! Basa na!
Basa na!